Ilo. Oo, buhusan ko kayo ng umpya. May umpya pa naman, masarap.
Yan mga kabady. Tapos ang ating asintada at nabuhusan ng mga poste. Ngayon ay kakasa naman tayo ng
Kaya talaga pwede. Ngayon ako po sa kaliwete.
ating beam.
Masikip. May hagdan.
Pwede naman yun.
Oo. Ano ba?
Ano, kapit tayo ng mga stirrup sa ating biga. At may mga buhos ng ating mga poste. Ayun, magbibiga na tayo. Ayan. Unti-unti na nabubuo itong ating bahay na ginagawa. Ito naman yung tinatabunan namin, kakaunti na lang natitira. Ito lang. Out sa mga team kabady, team kaagapay. Shout out Chief Dom, Katropa, Marco, at sa buong team mayor, team Kasangga. Yan ang update ng ating ginagawang bahay. Nagbibiga na tayo. Kakasa na ng mga bakal. Ang ating mga poste may mga buhos na. Isa ng ating biga. Ang ating mga bintana. Ang ating mendor. May bintana pang mga maliit na mahaba. Yan ang update ng ating bahay.
Oh, unti-unti na. Ito naman ang ating kapaligiran. Puro puno ng mga kahoy. Yan, hanggang dito na muna ang ating vlog mga kabady. Team Mayor, Team Kaagapay, salamat ng marami sa inyong suporta sa aking channel. Bye-bye!